Hi guys! Today naman, tuturuan ko kayo kung paano mag-remix ng ibang video. Tapos, yun na pwede nating i-upload sa ating Reels. So, ngayon pupunta tayo sa aking Instagram. So, ayan. Hanap kayo sa Instagram. Tapos may nakalagay dyan, try remix.
Louis Vuitton,
Pipindutin nyo lang yan, guys. Ayan. Pipindutin nyo lang yan. Or kaya dito sa may tatlong bilog. Yan yung i-remix natin. So, para lang kayo nagre-reaction video dyan, guys. Ayan, ganyan mag-remix. So, after nyan, ayan, pag nagganyan niya, pwede na kayong mag-reaction video or pwede lang wala ka, titingnan nyo lang kung ano yung nandun sa video na inire-remix mo.
Louis Vuitton,
Ikaw nang bahalang mag-react kung ano yung gusto mong gawin.
Coco Chanel,
So, ganyan lang mag-reaction video.
Coco Chanel, Gucci, Fendi, Michael Kors, back, back, Michael Kors, back, Alexander McQueen, Burberry,
Hahanap ka lang ng may nakalagay na try remix and then pwede mo na siyang magamit na video para pang-upload mo sa iyong Reels. Hindi naman siya bawal, guys, kasi nasubukan ko na siya. Parang hindi naman siya against kay Meta.
Balenciaga, Michael Kors, come, come,
Ayan, ganyan lang kadaling mag-remix ng video. So, diba? Tapos, pag ganyan na, pwede mo na siyang i-upload or pwede mo na siyang i-direct i-upload sa Instagram mo, sa TikTok, or sa Facebook mo.
Louis Vuitton.
Ayan. Diba? Super dali lang mag-remix ng video. So, kasi ina-in siya ngayon, guys. Lalo na kung famous yung i-remix nyo na video. So, nakaka-attract din siya ng mga followers. So, try nyo na yan, guys. Yun lang. Thank you for watching.